Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng sa ito, mga demonyo, ng mga sa babae ito, Santi Francis.
Parmesanan.
Oo.
Ate, sa ito na. Huwag mo.
Hindi ito po yung...
Sa'yo.
Kay nanay, kay nanay. Hindi, dalawa yan, sobra mo.
Yung po tira nyo. Sa akin po, ito po. Yung sa'yo.
Ay, apat na sa'yo yan. Yung sa'yo.
Ah, dalawa lang po sa akin.
Okay. Hindi. Bali, apat to.
Ay, apat po.
Yan. O, ito sa'yo naman. O, dito ka.
Elio, kaya kay Dano.
Anong nararamdaman mo? Ha? Masakit. Engkanto rin to.
Balakang. Ha?
Engkanto rin.
<laughs> Palisin na lang, palisin.
Alisin na lang natin to dito. Dito.
Saan na yung bata?
O, sakit doktor?
Ayun po si Elio.
Halika, upo ka dito.
Pikit.
Halika.
Wala.
Dito ka, upo ka dyan.
Engkanto. Sakit. Kulam barang palipadangin. Wala. O, alisin na lang natin ha. At may bantay ka naman eh. May bantay ka.
Ah,
Bata ka pa lang, kasama mo na siya. Pikit mo. Sa Torah Repo, Teneto Pererota, susin mo gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ano po kaya yung anak mo bawal? Bawal kang
Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan, sa impyerno. Pasok. Puh! O dalawang kamay. Dalawang kamay. Pababa. Sige, sige. Tapos kung saan yung masakit sa'yo, baklasin mo. Yan, sige, yan, ganyan, ganyan. Yan. Sige. Rexum. Puh! Sige, sige, sige. May bantay ito to.
No.
Kapre. Sige ba?
Ano mo rin itong bata, kuberan mo rin itong bata. No?
O, ito.
Kawawa naman. Baka alam nung ano yan.
Oberan kita para hindi ka maano, ha? Sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Kuberan mo rin. Anak ko yun, anak mo. Kawawa naman itong bata.
Sige pa. O, ngayon yung masakit sa'yo, yan, dyan. Baklasin mo, doon sa likod, yan. Sige, wag ka lilipat, kundi dyan lang muna. Sige, sige. Sige, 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 sige. Sige pa, wag lilipat, wag lilipat. At mas matindi yung dyan eh. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang nakikita ko. Sige pa.
Ganda may bantay ka kung tutulong sa'yo.
Kunti na lang, kunti.
Kunting na lang, kunting, kunting, kunting na lang, kunti.
Aray, aray.
Panginoon kong Jesus, sa akin man dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na mapagaling ninyo ang babaeng to.
Ah. Ah.
San ni Patrice, Akmek, Atal.
Aw.
Ay, ako matakot yan.
Ate. Inumin mo to, puso mo. Inumin mo. Tapos lundag ka.
Nanginig na yan.
Lundag ka. Tapos, pag lundag mo, ganunin mo yung katawan mo kung masakit pa. O, sige nga.
<laughs> Diyan na siya bukas.
Nawala. Nawala. Yung totoo.
Wala na.
Nawala. Amen. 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 Sabi ko sa iyo, paggagalingin ka ng Diyos eh. Nandito po ako sa Tarlac. Maraming salamat po sa inyo. Muli ako sa Apo Chalyn. Magandang umaga. Wala na. Kanina meron.
Opo, umano po dito, tumitigas po dito.
Tumitigas. Ngayon wala na.
Wala na.
Magpasalamat tayo sa Diyos.
Salamat po, Panginoon.
At kay Apo Chalyn, sugo ng Diyos.
Apo Chalyn po, sugo ng Diyos.
Amen, amen, amen.